Uh, narito kami, Panginoon, sa celebration ng sixtieth birthday ni Ate Pina. Salamat, Panginoon, sa uh, pagpapalang ito, Panginoon, sa kanyang pamilya, Panginoon, sa blessings, Panginoon. Thank you, Lord, for your favor sa buhay ni Ate Pina, Panginoon. Salamat sa uh, pagpapalang ito sa aming uh, harapan, Panginoon. Salamat, O Lord God, for uh, overflowing blessing, Panginoon, sa kanyang buhay, O God. And thank you, Lord, sa mga tao na nakiselebrate sa kanya sa araw na ito, Panginoon. Salamat, O God. I pray for good health, Panginoon, kay Ate Pina, magandang kalusugan. And more years pa, Panginoon, to celebrate ang kanyang birthday, Lord. Salamat, Panginoon, sa buhay niya, Panginoon, sa kalakasan, O God, sa pag-iingat, sa proteksyon sa kanya, Panginoon. And Lord, hallelujah, salamat, Panginoon, sa pagkain na ito, Panginoon, na, na inihanda, Lord God. At uh, I pray for this food, Panginoon, na maging uh, nourishment, kalakasan ito, Panginoon, ng aming pangangatawan. Salamat, O God. Hallelujah, walang hanggang papuri, pasasalamat, Panginoon, sa araw na ito na itinakda mo, Panginoon, sa buhay ni Ate Pina. Salamat, Ama. All the glory and praises sa iyo lamang, Panginoon. In Jesus' name we pray.
Amen.
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Blow, magbo-blow na. To you.
Kay Kuya Jojo.
Ay, si Kuya Jojo. Ba't ang layo ni Kuya Jojo? Talaga to ayaw man
Blow the candle.
To you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday
to you.
Happy birthday!
Mabilis na happy birthday. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Maliga.
No, na sponsor ni Sister Rose. Pinapakuha sa ano bahay nila.
Mm.
Eh wala naman si Jerry kasama ko. Eh, pacheck ko na lang si ano, Brother Roland kung nandoon siya. Pakuha.
Sila ni Elroy, si John Paul, si Julia. Three feet pang bata doon, malalim doon. <laughs> Tatay, oh, hayahay. Hayahay.